Naharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang dalawang drug suspect matapos kumagat sa ikinasang buy-bust operation sa Navotas kahapon ng madaling araw. Kinilala ni Navotas Police Chief Police Colonel Mario Cortez ang mga naarestong suspect na sina alias Jomar, thirty, high-value individual, pusher listed, at alias Marvin, forty-two, high-value individual at kapwa residente ng Navotas City. Sa ulat sa pangunguna ni Police Captain Luis Rufo Junior, Station Drug Enforcement Unit Chief, alas dose trenta y tres ng madaling araw nang masakote ang dalawang sospek sa ikinasang buy-bust operation sa M. Naval Street, Barangay San Roque, Navotas City na may koordinasyon ng P D E A na nagresulta sa pagkaaresto kina Jomar at Marvin. Nakumpiska sa mga sospek ang fifty-five point eight four grams ng shabu na may standard drug price na three hundred seventy-nine thousand seven hundred twelve pesos at buy-bust money. Nasa kustodiya naman ng Navotas City Police Station ang dalawang sospek at nakatakdang isailalim sa inquest proceedings. Ako si Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.